Alam mo, sa panahon ngayon, ang pagiging vlogger, hindi lang basta pagkuha ng video at pag-upload sa social media. Araw-araw tayo gumagawa ng content. Minsan puyat, minsan pagod. Pero tuloy-tuloy lang. Pero masakit isipin minsan, konti lang ang sumusuporta. Minsan pa nga, kahit sariling pamilya, wala man lang pakialam. Bakit? Kasi hindi sila nakikinabang. Oo, masakit. Pero alam mo, hindi dapat yun maging dahilan para tumigil ka. Huwag kang mag-look forward agad sa income. Kasi kapag mahal mo yung ginagawa mo, yun ang pinakaimportante. Passion muna bago pera. Huwag mong isipin yung mga tao na walang ambag sa buhay mo. Kasi kapag sumuko ka, ikaw pa rin ang kawawa. At sa totoo lang, tatawanan ka lang nila. At kung tutuusin, may mga strangers na mas susuporta pa sa'yo kaysa sa mga kilala mo. Kaya isipin mo ito, sa one hundred fifteen million na Pilipino, sigurado ako may mga taong makakakita, makaka-appreciate at susuporta sa'yo. Kaya tuloy lang, huwag mong sayangin ang pagkakataon. Isang araw, yung pangarap mo magiging realidad.